Isang dalagitang babae ang lumapit sa akin dito mismo sa may bangko at akin ngang kinausap bakit siya may mga tindang ganito. Natulong daw siya sa kanyang magulang, sa kanyang ina. Ang ama niya ay ng ibang bahay na. Lima silang magkapatid. Hindi niya napigilan ang kanyang pagluha nang makausap ko siya. Narito po ang kwento ni Cindy Reyes.
Ayan, magandang tanghali po. Narito ako dito sa isang BPI po dito sa Pacita. At may lumapit po sa akin na ayan, lumapit po sa akin si ma'am. Ano yan ba ang tinitinda mo?
Oh, pastillas po, lemon tart tsaka ube.
Ha? Wala pa bang nabili sa'yo?
Meron naman ang po, kakunti pa lang sir eh. Ayun po sila sir.
Ano yun? Bakit mo ginagawa yan?
Tulong ko po sa nanay ko sir, nawalan po siya ng trabaho sir.
Ah, ganon.
Siyempre po.
Oo. Magkano naman isang ganyan?
5 to 35 po siya isa, tatlo sandaan siya sir.
Ilan?
35 po ang isa, tapos tatlo sandaan po.
35 isa. Magkano ba yan?
Ano sir? Ilan na lang sir?
Hmm.
100, 100, 500 po.
Anong pangalan mo pala?
Cindy Reyes po.
Cindy?
Opo, Reyes.
Cindy Reyes?
Opo.
Pangalan pa nung pisang ko. Mainit kasi ngayon, oh. Maganda nga, maganda sikat ng araw. Nakita ko dito. Kanina ka pa ba nagtitinda niyan?
Opo, mga 10 po.
10.
Opo.
Oh, wala pa rin, hindi pa rin nauubos. Para saan ba yan? At
Tulong ko sa
ginagawa mo yan ganyan.
tulong ko siya sa nanay ko, sir, kasi nawalan po siya ng trabaho. Sa kanya ko po ito hinahango.
Ano ba ang... ilan ba kayo magkakapatid?
5 po.
5. Yung tatay mo saan?
Nangapit bahay na po yung tatay ko, sir, eh.
Ah, nangapit bahay na.
Hindi na po bumalik.
Ah, kaya ginagawa mo yan ganyan. Tapos ka na ba pag-aaral?
Na grade 12 po, bagsak po ako ng isang subject eh. Kaya di po ako nakapagtuloy ng first year college eh.
Ah, dapat ituloy mo yung pag-aaral mo.
Balak ko naman po yung summer class yung isa kong subject, sir.
Oo, kasi sayang yung ano. Kailangan matapos mo yung pag-aaral mo para mas maganda.
Opo, sir.
May asawa ka na ba?
Wala, oh.
Ah, akala ko may asawa na eh.
Natutulong po sa nanay ko, sir.
Oo, ayan. Tumutulong daw sa kanya na si guard yan. Ay, si guard. Bigyan mo si guard.
Yan.
Bigyan mo.
Ayan. Ngayon, yan ba, kailangan kasing kuhanin ko na yan eh. Kasi pagka ano, bibinta mo na naman yan eh.
Ayun po.
Di ba? Magkano ba yan? Lahat.
500 po lahat, sir. Ay, 535 po pala.
500. Ba't parang nalaki? Kanina, 500.
Eh, kasi may isa na doon kanina.
Kanina, 400. Ngayon, naging 500 na.
Ala kanina 400, 500 po kanina yun, sir.
Ha?
Bilangin niyo pa.
Pinapatubuan mo ata. Oh.
Ay, bilangin mo, sir.
Ah, yun na. Kasi nga, nakuha lang ako dito ng ano, kailangan ko rin. Kaya, ikaw, tama-tama ka naman, lumapit sa akin. Alam mo naman, pagka mga ganyan, kailangan tulungan. Pero ito, kailangan ipamigay mo na yan eh.
Huwag mo pamigay.
Ha?
Wala po akong kita pag pinamigay.
Oo. Pamigay na. Pamigay mo na dyan. Ayan, sa mga tabi mo. Sige na.
No, sir.
Yan o, pamigay mo. Ha?
Hindi ka na pamigay.
Para mamigay.
Ano, wala po akong bayad.
Para maubos na lang, di ba? Para makauwi na siya. Oo, di ba?
Wala naman po ako makakauwi nga po. Wala naman po akong kita. Sayang lang po yung nilabas ko.
Hmm. Saan ba Banawe pala?
Sa Las Piñas po.
Alas Piñas ka pag. Bakit nakakabot ka dito hanggang dito sa Pasika?
Opo. Ang auntie ko po kasi naglalalamove, sir. Kaya sumama po ako sa kanya para may iba naman po akong lugar mapuntahan.
Ayun. O sige, alukin mo na yung mga ano na yan. Para maubos na yan.
Bumili ka na, sir.
Ha?
Bayaran mo na yung ginawa ko.
Ayan, oh. Ayan si ma'am. Sige, kukunin ko na lahat yan. Pero kasi kung hindi ko naman kukunin sa'yo yan, hindi ka pa makakauwi kasi anong oras na, tanghali na. Ang ano ko sa'yo, para makauwi ka na lang.
Thank you, sir.
Kukunin ko na yan lahat. Ha? Oo, bali 500. Ngayon, kinuha ko na yan, pamigay mo na rin lang dyan. Ngayon, eh, pamigay mo na lang din. Para ha?
Sir, sir. Kayo na, sir. Kuha na ko sila?
Sa kanila, oo.
Yeah?
Tatanggap naman na sila eh. Para makauwi ka na lang. Ayan, para maubos na lang yung ano, kukuhanin ko na. Okay, kukuhanin ko na yung kay, ano pa ulit?
Hindi po.
Kay Cindy Reyes.
Opo, Reyes.
Oh, yan, oh, Cindy Reyes. Ingat ka sa, ano mo ha, sa biyahe mo. Bigyan mo si nanay.
Ano po?
Ano, bigay mo.
Ano pa naman
Eh, si nanay, bigyan po ninyo.
Kuha na daw kayo, sir.
Sige nanay, tanggap na po kayo. Ayaw tumanggap. Kasi hindi ka marunong mag-ano eh. Kaya hindi agad nauubos yan eh.
Sila, sir.
Bigay mo na. Gusto ko ipamigay mo na yan.
<laughs> Ayaw tanggapin eh. Binibigyan na nga eh. Sige po, kuha na po kayo, sir. Oo. Yun po, oh. Yan, paubos na natin sa kay ate para makauwi na siya. Wala na.
Meron pa, sir. Meron.
O bakit ayaw talaga nilang kumuha? Hindi, kasi kaya ako pinapaubos na yun sa'yo para hindi mo na ibinta.
Opo.
Kasi kung ano, ibibinta mo pa yan eh.
Opo, sir.
Di ba?
Opo.
Kasi gusto ko makauwi ka na. Kaya kinukuha ko na lahat, ipamigay mo na lang para makauwi ka na.
Opo. Sige, sir, balutin niyo na lang din to.
Oh, sige, sige.
Okay na lang to.
Oh, sige, napamigay mo na ba? Ayun pa si ate, bigyan ko pa.
Ngayon na siya, sir.
Nahihiya, nahihiya talaga. Wala na. Sa'yo, wala ka. Ayaw mong ano eh. Oh, ito na. Oh.
Okay.
Bayad ko. Oh. Para saan yan?
Sukle.
Magkano ba sukli?
500.
Ha?
500 po sukle.
Hindi, sa'yo na yung sukli.
What? No.
Para makauwi ka na lang ng maaga.
Thank you, sir.
Baka may gusto ka sabihin.
Totoo po.
Ha?
Totoo, sir.
Oo.
No, thank you, sir. God bless po.
Para makatulong ka rin sa nanay mo, ano?
Salamat. Opo, salamat, sir. Thank you po. God bless po.
Parang naiiyak si Parang naiyak si ate.
<laughs>
Bakit?
Salamat po. Malaking tulong po yun, sir eh. Thank you po. God bless po, sir. Salamat.
Para makauwi ka na lang, yun ang ano ko. Ha?
Thank you, sir.
O sige ate, ingat ha.
Sige po. Opo. God bless po. Salamat, sir.
Kasi kaya hindi ko inano yung ano, kung ano naman kasi binibinta pa rin.
Mm.
Bakit naiyak ka, may ano ba?
Thank you. Minsan lang po may pumakyaw sa akin, sir eh. Tapos bibigyan po po ako ng pera. Salamat po.
Lagi mo bang ginagawa yan?
Hindi po. Dalawang beses lang po sa isang linggo.
Naiyak talaga si
Sige, sir.
Cindy.
<laughs> Salamat, sir.
Sige, ingat ka ha.
Thank you, sir. God bless po. Thank you po.
Oo, yan. Ingat, ingat ka, Cindy ha.
God bless po. Salamat, sir. Thank you, sir.
Ayan na po at pinauwi na natin Cindy. At least po nakauwi na. Naiyak siya eh. At maraming maraming salamat po. At ako po'y nagmas dahil medyo maano yung inuubo ko kasi sobrang mainit daw ngayon. Mainit po kasi ngayon kaya parang medyo inubo rin ako. Kaya nagmas na rin lang ako. At ayan po, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. At maraming maraming salamat po sa ating mga sponsor, kay Ma'am Henrita ng Australia na patuloy ang suporta sa atin at sa iba pa nating mga sponsor. Maraming maraming salamat po. At shoutout po kay Ma'am Modena ng Italy. Maraming maraming salamat po at ingat po lagi kayo. God bless po sa inyo.